Ang role ko po dito sa Pyra, I'm Susan, isa sa tinik sa lalamunan ni Pyra. So in short ay kontrabida ako dito along with Ryan Eigenmann, na kapatid ko. So kami yung talagang gusto naming sirain ang buhay ni Pyra dahil sa ayaw namin pagtagpuin yung landas nila ng kanyang tunay na ina. Yun naman po ay si Roxanne Guinoo. At ngayon na magtatapos na yung Pyra, ay syempre marami po kayong aabangan na ika nga naglalagablab na eksena na hindi nyo po dapat palampasin.
Marami pa kayong aabangan ng mga revelation na mangyayari, mga twist. At syempre kailangan happy ending.
Yan. Mga mangyayari naman kay Merly, naku, marami kayong aabangan. Marami kayong aabangan si Pyra tulad may na-ospital, merong nagbarko, <laughs> merong mga may makukulong si Merly. Naku, abangan niyo na lang. Medyo mabigat ang mangyayari kay Merly. Siyempre, yung thought na ibibigay ba niya, aaminin ba niya kay Ramon na yung totoo talaga, aaminin ba niya kay Barbara, yung totoo rin. Murder store kaya yung family ni Ramon, ni Barbara, at saka ni Pyra. So, abangan niyo yan. Maraming marami. Thank you, thank you so much.
Marami pang mga twist na mangyayari sa Pyra. So sana ho mga kapuso, abangan niyo ho ang maalab na pagtatapos ng Pyra dahil dito ho natin malalaman kung magtatagpo pa ba si Ramon at si Barbara, kung makukumpleto pa ba ang pangarap ni Barbara na makumpleto ang pamilya niya. At yung mga eksenang magaganap sa side naman ni Merly at ni Pyra.
Napakaganda ng finale namin. It's either na sino makakatuluyan ni Cindy or sino, saan ba talaga mapupunta si Jeffrey, ganon. Tapos, si Pyra, ano ba, alam na ba niya, ganon. Kung sino talaga yung real mom niya and stuff. Ang dami lang talagang dapat abangan.
Hello mga kapuso, iniimbitahan ko po kayo na patuloy natin suportahan hanggang sa huli ang Pyra Babaeng Apoy, and marami pa po kayong dapat abangan dahil mas magiging intense ang ending ng Pyra. So, tayo lahat ay sumuporta. Thank you!
Well, dapat nyo abangan syempre yung napaka maalab na pagwawakas ng Pyra. Pinaghahandaan namin to kaya nandito kami ngayon kasi meron kami pasabog na kailangan nyong abangan. And sa character ko naman, abangan nyo kung sinong makakatuloy ako, kung talagang si Pyra ba talaga yung mapapa sa akin o hindi. At kung hindi man, abangan nyo kung ano pang mangyayari. Pero hindi naman ako papayag na hindi mapunta sa akin si Pyra, kaya tutukan nyo kung anong mga gagawin ko. So yun po. At syempre kung mabubuo ba yung family ni Pyra and kung mabibilang pa kami lahat. So tingnan natin kung saan kami mapupunta lahat.
Mga kapuso, marami po kayong dapat abangan sa Pyra, kaya huwag niyo pong palalampasin ang huling linggo nito. Dapat niyo pong abangan kung paano ko po ipagtatapat na mahal ko pa rin si Pyra at kung paano ko po siya patatawarin.
Wow, wow, wow!
Malalaman na po natin kung talaga magkakatuluyan ba kami o sila ni Beto. And malalaman po natin yung mga iba pang twist dito. Kaya dapat po wala po talaga kayong palampasin dahil napakaganda po nito. Sana po suportahan nyo hanggang huli ang Pyra. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat.
Abangan niyo po ang mga darating pang mga episode ng Pyra na talagang papainitin namin ang araw nyo dahil maraming mangyayari, may mga pasabog, mga revelations, at talagang kaabang-abang na episodes. At maraming maraming salamat po sa pagsuporta niyo sa amin.